Guys, nandito po ako sa aming farm at nilalagyan ko po ng abono itong ano natin, oh, mais. Ayan, oh, malaki na yung mais, oh. Ayan ang abono niya, oh. Yan. Yan, tingnan niyo po kung paano kami maglagay dito ng abono. Ito po, ayan. Kita niyo yan. Lalagay dito sa butas, ayan, oh. Oh, wag lang masyadong marami kasi mamatay yung tanim. Ang isang puno dito, mga tatlong puno yan. Yan. Yan, isang puno, isa, yan, isa, dalawa, tatlo, yan. Ito rin. Ay, isa, dalawa, tatlo. Ay, kay punong-puno, apat. Yan. Mukhang kukulangin ako sa abono ko, ah. Yun. Whew. Ayan. So, dito po muna tayo. Ayan. Ayan, guys. At good morning uli.
Yan, salamat po at yung umaraw na po. Ay, talagang grabe ang ano, oh. Oh. Daming bunga ng aking okra pero wala pong bumibili niyan. Saka mga giant sila, oh. Ayun, daming bunga, oh. Problema, walang bumibili niyan. Mura. Pero titatanong ko bukas kung meron. Anihin ko yung iba. Halos hingiin kasi nila eh. Ang sili ko, ang dami na rin bunga, oh. So yan lang guys. Good morning sa bawat isa. Naway masaya ang araw natin. <laughs> Yan na po.